Ang lagi ko pong panalangin ay maranasan natin yung masaganang pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay na ating pinaglilingkuran. Welcome back po muli sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ngayong araw na ito, ang ating pag-uusapan, yung salitang kaligayahan. Ito po ay mababasa natin sa aklat ng Salmo 37 verse 4. Bago ko po ito basahin, gusto ko po munang bigyan kayo ng idea patungkol sa salitang kaligayahan. Alam niyo po yung salitang kaligayahan, hindi ito matatagpuan unang-una sa asawa. Wala doon ang kaligayahan. O kung ikaw man ay may boyfriend o girlfriend, hindi rin doon. Sa kayamanan, hindi rin po doon matatagpuan ang kaligayahan. Maging sa posisyon o anumang mga bagay na para makamtan mo yung kaligayahan. Makakamtan natin ang tunay na kaligayahan sa Panginoon. Kaya't halika't basahin natin yung aklat ng Salmo 37 verse 4. Sa Panginoon mo hanapin ang kaligayahan at ibibigay niya sa iyo ang ninanais mo. Ito mga kapatid ang tanong ko sa bawat isa sa inyo. Paano ba hanapin sa Panginoon ang kaligayahan? Diba? Hindi naman po masama ang mag-asawa para hindi ka maging masaya. Kailangan mo rin ng asawa kung gusto mo mag-asawa. Mas mabuti rin ang walang asawa para wala kang problema. Pero dito palalawakin lang natin ng ating kaisipan sa mga bagay na yan. Gusto mo bang magkaroon ng girlfriend? Gusto mo ba magkaroon ng magandang trabaho, di ba? Kailangan natin ng magandang trabaho, di ba? Kailangan mo rin na magkaroon ka ng posisyon kung ano man ang gusto mong maging desire na makapaglingkod. Ngayon, aalamin natin. Kaya sinasabi dito sa kasulatan, sa Panginoon mo hanapin ang kaligayahan. Paano ba natin ito hahanapin? Para makita po natin yung kaligayahan sa Panginoon, unahin muna natin siya. Lahat ng bagay. Tsaka susunod na yung mga bagay na gusto mo. Tulad ng magandang trabaho, posisyon, asawa, girlfriend, boyfriend, etc. Ganito ang gagawin natin. Para maging maganda yung ating buong isang taon. Hindi tayo magkaroon ng mga failure sa ating mga buhay. Ang sinasabi ng kasulatan, ito ay tutugma itong talatang ito. Ulitin ko lang ang talatang ito, no? Sa Panginoon mo hanapin ang kaligayahan. Kaya ang sinasabi ng ating Panginoon Kristo ay ganito. Sa mga sulat po ni Mateo, basahin natin. Ngunit hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran. Dito sa kanyang mga sulat, Matthew 6:33.
Anong gagawin natin? Hahanapin muna natin yung kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran. Ano ba yung kanyang katuwiran? Yung kanyang pamamaraan at utos. Ang ibig po sabihin diyan, para hindi tayo magkamali sa pagpili, para hindi tayo magkamali sa ating mga didesisyon ng mga bagay, maging sa pag-aasawa, pagbo-boyfriend, girlfriend, o anumang mga bagay. Bakit ko binabanggit ko ito? Baka karamihan sa atin ay ang ginugusto agad ay magkaroon ng partner sa kanyang buhay, pero hindi mo pinaghandaan ang iyong spiritual life, di ba? Napakahirap pumasok sa isang relasyon nang hindi mo alam ang gagawin mo. Bakit? Unang-una, masasaktan ang kalooban mo. Kaya marami ang nagpapakamatay sa mga bagay na yan dahil sa pag-ibig. Umibig sa mali, tapos isasakripisyo yung kanyang buhay. Kaya nakakalungkot doon sa mga taong walang alam sa kasulatan, hindi alam ang pamaraan at utos ng Diyos, sinasayang lang iyong buhay. Kaya dapat sa Panginoon natin hanapin ang kaligayahan. Ito ang naging topic po natin, ano ha? Sa Panginoon natin hanapin ang kaligayahan. Paano yon? Unang-una, ang sinasabi ng kasulatan dito sa Matthew 6:33, ngunit hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran. Paano natin hahanapin para maging maligaya tayo sa Panginoon? Unang-una ho, kailangan matutunan natin yung kanyang pamaraan sa paanong paraan. Unang-una, magbasa tayo ng kasulatan and tanong, paano natin ito mauunawaan? Napaka-spiritual po ang pangunawa sa banal na kasulatan. Kaya narito po yung channel na kung saan ay makatulong po sa inyo, no? Hindi para kayo ay saktan ng kalooban, narito nga po para mag-aralan tayo. Para makita natin yung pamaraan at utos ng Diyos. Kapag sinunod natin yung kanyang pamaraan at utos, hindi ka mabibigo. Magpatuloy tayo, no? Kaya nga, dito sa ating pinag-uusapan, kung gusto mo na magkaroon ng mabuting asawa, ganito po yan. Ang Diyos ang magbibigay nito. Basta't ang alam mo, galing sa Panginoon yung mga bagay na darating sa iyo. Katulad po nito, ano? Basahin natin sa Kawikaan 18:22. Ang nakakatagpo ng asawang babae ay nakakatagpo ng mabuting bagay. At mula sa Panginoon, pagpapala ay nakakamtan. Di ba't napakaganda? Kung nagmula sa Panginoon ang iyong mapapangasawa, basahin pa natin sa ibang salin. Kung nakapag-asawa ka, nakatanggap ka ng kabutihan at ito ang nagpapakita na mabuti ang Panginoon sa iyo. Nakita po ninyo? Kasi sinusunod mo yung kanyang pamaraan at utos ng Diyos, yung sukli na ipinapakita ng Panginoon, bibigyan ka ng mabuting asawa. Nakita po ninyo? Ito pa, basahin din natin sa Kawikaan 19:14. Bahay at kayamanan ay minamana sa mga magulang, ngunit galing sa Panginoon ang asawa na may katalinuhan. Nakita po ninyo? Ang Diyos ang nagbigay nito sa iyo.
Kaya tandaan natin, nasa Diyos ang kaligayahan. Nakita po ninyo? Kaya ang gagawin natin, unahin muna natin yung kanyang katwiran at ang kanyang kalooban. Gawin natin kung ano yung pamamaraan ng Diyos na inuutos sa atin. So, hindi lang sa asawa, maging doon sa mga gustong magkaroon ng muna ng girlfriend, boyfriend, alam natin, mas maganda yung galing sa Diyos. Kaya nga po, ang Diyos po ang nagbibigay ng kaligayahan sa mga tao. Kaya kailangan natin matuto tayong sumunod sa kanyang pamaraan at utos. Una sa lahat, kilalanin mo siya. Baka hindi mo pa kilala yung pinaglilingkuran natin. Kaya nakakalungkot naman kung naglilingkod ka sa ibang Diyos pala dahil yun ang pagkakilala mo doon sa Diyos na dapat mong paglingkuran. Unang-una, alamin natin yung kanyang pamaraan at utos. Pag alam mo, nasa tamang Diyos ka na iyong pinaglilingkuran. Unang-una, hindi dapat palaaway, hindi nanggugulang, hindi nandadaya, hindi nagsisinungaling. Kapag yung mga paraan na yan na ipinamumuhay mo na ikaw ay lumalayo sa kasamaan, ikaw ay tuturing na anak ng Diyos. Dahil sinusunod mo yung kanyang kalooban, makakamtan mo ang nais ng puso mo. Kaya ang Diyos ay nagbibigay ng kaligayahan sa mga taong sumusunod sa kanyang pamamaraan at utos. Kaya salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Naway sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay. Sa Diyos po ang papuri, pasasalamat at pagsamba. Sa Diyos na dakila, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa Ama at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. To God be the glory.